Hindi sapat para sa Akatsuki five ang masungkit ang tiket papuntang Olympics dahil tinapos nila ang kanilang kampanya dito sa FIBA World Cup twenty twenty-three sa isang solid na panalo laban sa Cape Verde sa score na eighty to seventy-one. Bumira ng anim na three-pointer ang binansagang Stephen Curry ng Japan na si Keisei Tominaga. twenty-two points para sa kanya at tinapos ng Japan ang FIBA World Cup na may tatlong panalo at tatlong talo. At dumako naman tayo sa laban ng Gilas Pilipinas at China. Hangad ng Pilipinas na tapusin ang kanilang kampanya sa FIBA World Cup twenty twenty-three na makasungkit man lang ng panalo. Sobrang motivated ang ating mga players sa laban na to. seven to zero run agad. June Mar Fajardo kinain ang depensa ni Jochi dito at nasundan pa ng steal ni Roger Pogoy. Easy two points sa fast break. Kaya naman napahingi agad ng timeout si Alexander Djordjevic. Nakabutas ng field goal ang China pero eto ah, ang ganda naman ng step back three-pointer ni Dwight Ramos. Pero ayaw magpaiwan ng China. Slam dunk ni Jiang Jianlin. twelve to zero run para sa mga Intsik. Lamang bigla ang China pero naagaw natin muli ang kalamangan matapos ang putback slam ni Kai Sotto. After ten minutes of action, tabla ang laban. Sweet sixteen parehas ang score. Sa second quarter, impact na naman si Rhenz Abando. Matapos ang three-pointer na to, two-handed slam at nagbaras pa sa ring. At tapatan ng mga seven-footer, Jochi versus Kai Sotto. Hindi na bago to para sa dalawa. Ilang beses na silang nagbabantayan at nasaktan dito si Jochi at naging problema yan ng China dahil later on, sinamantala yan ng Gilas Pilipinas. Kyle Anderson, mainit sa second quarter. Binalik niya ang kalamangan dito sa China. Pero Jordan Clarkson, binaba niya yan sa isa matapos ang kanyang jumper before end of the second quarter. Ang score, forty to thirty-nine. Pero pagdating ng second half, ibang klase na yung Jordan Clarkson. Ibinuhos na ni J C sa kanyang last game dito sa FIBA World Cup twenty twenty-three ang lahat. Nakahiga na, pumapasok pa ang kanyang tira. Unstoppable na ang Utah Jazz guard at dahil sa init ng opensa ni Jordan Clarkson, lumobo na sa double digits ang lamang ng Gilas Pilipinas dito sa China at ang mga Filipino basketball fans ay sobrang tuwa. At finally, hindi tayo na betlog sa tournament na to. Nanalo ang Gilas Pilipinas. Congrats at mabuhay kayong lahat.